Guys, so ngayon guys, um, uh, mag, mag ano na po siya, mag, uh, magti three P M na po siya at kailangan na namin i-celebrate ang birthday party ni uh, Austin, baby Austin, yung aming mga inaanak.
Paano reunite? Oyong. Reunite. Pag-spelling mo ng reunite?
Reunite.
<laughs> Tapos yung kilay ko ibaliktad, parang hindi pantay yung kilay ko.
R I? R, R I ba?
At um, titingnan po natin yung mga preparasyon po natin at yung mga hinahanda ng ating mga beshi. Beshi! Hindi. Ng ating um, kumare at kumpare. <laughs> Hmm, diba? So tingnan natin guys, anong mga uh, mga preparation natin na ginawa dito sa ating um, celebrant. Diba?
Ano bang ano ni Mia?
Ah!
Maloka?
<laughs> Mm-mm.
Mia?
An- Ayan na nga guys, yung ating um, um, spaghetti na lulutuin pa lang ni Daddy Alex.
M K na lang.
At ito yung niluto ko, pansit.
M K, Miss D,
Bami pala tawag dyan sa Bisaya. At ito yung dinuguan na may gata na request ng ating kumare na si Ate Yuki.
Didong na lang.
Oo, at yung puto, nag-order siya. At yung kotsinta. Ayan lang guys, ayan lang talaga guys. Joke lang. At syempre, hindi, hindi nawawala yung ating um, humba, humba or adobo pa tawag dyan. Pero both side, parang ano na rin siya, parang humba na rin siya.
Didong na Market.
At ihaw na bangos na hindi pa po niluto kasi busy pa po. At ayan pa yung mga ingredients na iba para sa ano. At meron din tayong fried chicken. Mm-mm. At niluto po ni, ano, ni Raymart yung ating fried chicken, ng ating
Bagay din ang
Kahit na di.
kumpare.
Sa page mo.
At ito, ano, ano ito, Mart?
Makita ka rin.
Ano? Hindi.
Ay,
Nandun.
At syempre, magluluto siya ng Bicol Express.
private ba yung page mo?
O, di ba? Ang sarap ng Bicol Express. At ito,
Kaso hindi ko na
Bakit mo?
ito isa.
Makita mo. Basta sa page, sa Facebook mo, hindi.
At kaldereta. Tingnan mo natin yung kaldereta niya. Ayan yung kaldereta niya. O, di ba?
Pork.
Ang sarap. Mm. Hindi mawawala yung ating mga balloons na ayan para sabihin talaga na may birthday talaga at uh, nag-aayos po si Ate Yuki.
Bagay ang nangyari
Pinatutulungan po namin um, mag-ano ng balloon. Mm, di ba? So mamaya guys, guys, uh, pupunta yung mga ano natin, yung mga beshi natin, yung mga trupa. Oo, so magkita-kita po, po tayo. <laughs> Magkita-kita po tayo mamaya guys, and good luck. <laughs> Bye! So, ayan na po yung handa ni Ate Yuki sa ating kumare.
Ten? Patos lang, walang medyas.
May ano siya. Ayan, puto, dinuguan.
Happy birthday!
At, um, ano ka to Ate Yuki?
Isa. Ah, kaldereta.
Kaldereta, at saka bihon, at saka spaghetti. May ano pa po siya, may adobo.
Happy birthday!
Sinugba. At thank you, thank you so much kay Tats kasi may ano siya, binigay siyang Coke, tatlong Coke binigay niya. Tats, thank you so much, Tats. At saka Bicol Express, at saka uh, fried chicken. At thank you so much kay Hazel Lagasca sa Team Chakadora.
Team Chakadora.
Ayan guys, oh. Um, Hazel Lagasca ang Team Chakadora. Thank you, thank you madam. Thank you Sisi. Ayan. At andito tayo ngayon sa bahay ni ano, ni Ate Yoki or ating kumari. Ang birthday pala ngayon ni Austin Gray. Ayan po si Austin Gray. Oh. At saka yung mga ninang niya. Ninang, yung tita niya, tito. Ayan po sila. Ayan po yung may birthday. Mm-mm. Ang kanang ikot-ikot naman na. At ayan po si Miss D. Miss D, kumusta ka na pala, Miss D?
Ito, patay na.
Patay ka na? <laughs> Yun, yun ang ano, chismis. <laughs> Joke lang. Tinuloy. <laughs> Oo. Kumusta na yung sakit mo? Okay ka na ba? So, kumusta na pakiramdam mo?
Ano, okay na.
Okay ka na?
Kasi kung di ako okay, wala ko ngayon dito.
So ayan guys, narinig niyo na okay si Miss D. Buhay na buhay, pero ang sexy na ngayon ni Miss D. Mm-mm. So ayan na guys. Sige na.
Happy, happy birthday.
Happy, happy birthday! Ayan guys, ang daming handa ni Austin.
Happy eighty-first birthday, Oyong.
Ayan po ang Team Chakadora.
Team Chakadora.
Ayan. Mm. Sige na, mag- mag-picture na kayo. Sige na, mag-picture, picture.
twenty years kami ngayong May.
Tagal.
Tagal na.
Oh, pero wala baby.
Ganun din pinsan ko. Pinsan ko naman forty years na sila.
Ay, ganun.
Na nasa Canada.
Pero wala kaming baby.
Wala din.
So ayan guys. So mag-picture na kayo guys. Mag-picture na. Saan yung daddy?
Ay, sleep ang daddy. Sana si daddy.
Oo, natulog na si daddy.
One, two, three, go.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy
birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ano, anong sunod?
One more.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yes. Blow the candle.
Birthday, Austin.
Happy birthday, baby Austin. Ayan po, birthday ni po ni, ni Austin ngayon.
Happy birthday.
Ay, oh, nok. Raman, tapos.
<laughs>
Blow ka na, baby. Blow the candle. Blow.
Blow, blow.
Mm, yay!
Ang naong ni Austin.
Diyos ko, ang mukha, Raymart talaga, lahat.
Mm-mm.
Oh, sige na.
Mm, thank, thank you, Daddy. Ayan si Daddy, guys, oh.
Tigilan mo ko, Uyong.
Mm-mm. Birthday niya ngayon.
Inaantok ako.
Eh, ganun mo.
Mami, oh, si Daddy at saka si Mami, andito din sila.
Buang.
Oh.
Antayin mo na lang siya. Pwede.
Ayan na guys, oh. Kakain na daw, kakainan na.
Wala man yata kakain. <laughs>
Oo. <laughs> Alam nyo guys, oh sige, kumain na kayo, pero walang kakain. <laughs> Lahat busog.
Parang walang kakain kasi puro
Tayo yung kumain.
<laughs> Oo.
Ako po yung bawal, ako pinangunguna.
Oo, kal.
Mag-picture tayong lahat.
Magpicture pala tayo.
Tara na. Cellphone.
Bisita, eh, kami lang po yung <laughs> bisita dito. So ayun guys, mamaya po yung mga ibang mga bisita.
Mamaya pa yung ano.
R K, Austin.
Mm-mm.
Anak.
So kakain na po sila guys.
Oh, ayan na, ayan na.
Mm.
Anong oras pa dito maglasing, di? Ha? Mga bisita.
Mamaya pa siguro.
Kami man tato sabay-sabay, no?
Oo, para ano.
Saan daw siya? Ano be? Sabi niya daan.